Uh, magandang araw sa atin lahat guys. Uh, pang-apat na araw na natin ngayon sa pagtitinda. Eto, medyo nagdadagdag tayo ng uh, iba-ibang variants. Meron na tayong apple, meron na tayong uh, peras, meron na rin tayong orange. Ayan guys. Unti-untiin lang natin uh, i-improve para kahit papaano naman ay maging uh, maganda sa paningin ng uh, customer. Ayan, nandito na uubos yung oras natin guys, kaya bibihira na tayo makapag-upload. Gawa ng uh, gabi na tayo nakakarating. Ayan. Yung area na yan, yan yung nilinis namin. <laughs> Ayan, napakalawak na area niyan. Hanggang dun sa likuran. Ayan guys. Napakalawak na area yung nilinis namin para hindi siya masukal tingnan. Okay guys, nirefill na natin tong ating uh, pwesto. Uh, thank you for watching.